I did get lip filler. I, I just didn't want to talk about it.
Sa unang pagkakataon ay inamin ng aktres at fashion icon na si Miss Heart Evangelista ang matagal nang pinagdududahan ng netizens na may pinagawa siya sa kanyang mukha. At iyon nga ay ang pagpapalagay ng lip fillers. Pero ayon kay Heart, super traumatizing ang na-experience niya dito, kaya hindi niya nagawang aminin sa publiko noon. Super traumatizing, ganyan inilarawan ng Kapuso actress at international luxury fashion influencer na si Heart Evangelista ang kanyang naramdaman pagkatapos ng isinagawang lip filler procedure sa kanya ng isang taong labis umano niyang pinagkatiwalaan. Sising-sisi at labis ang panghihinayang ni Heart matapos lapastanganin ng isang hindi lisensyadong nurse ang kanyang mga labi nang magpalagay siya ng lip fillers. Sa isang Instagram live na nag-viral sa TikTok noong Martes, March nineteen, inamin ni Heart na totoong pinagawa niya ang kanyang mga labi. Kung matatandaan, naging usap-usapan noong nakaraang taon ang lips ni Heart na unang napuna nang dumalo siya sa G M A Gala dahil hindi bagay at sobrang pangit daw ng pagkakagawa. Pero giit ni Heart, kaya hindi niya maamin-amin na pinagawa niya ang kanyang mga labi at ayaw niyang pag-usapan ito dahil hindi raw naging maganda ang kanyang experience nang ipinagawa niya ito. Kwento ni Heart, hindi ang kanyang doktor na si Doctor Ivy Teo ng The Ivy Clinic ang gumawa ng kanyang mga labi, kundi isang taong malapit na malapit sa kanya pero wala namang lisensya. Gayunpaman, bagamat hindi lisensyado, pumayag pa rin daw siya na magpalagay ng lip fillers dahil sobra niya itong pinagkakatiwalaan.
Yes, before I did get lip filler. I, I just didn't want to talk about it because I was super traumatized. Because when I got the lip filler, I went against Doctor Ivy. I didn't do it with her. I did it with somebody that was very, very close to me. But he didn't have the license to do my lips. But I trusted him. Kumbaga, budol na budol ako. So, ginawa ko yung lip filler. Hindi ko alam kung anong nilagay niya sa lips ko. But basically, uneven yung lips ko. And you guys were bashing me about it. I just didn't want to tell you. Of course, I did. I went to the same person. He's not a doctor. I think he's a nurse. Same, same person because, of course, they convinced me that they were they can fix it. They can. It was super uneven. So that's why.
Agad naman daw niyang ipinaayos sa isang lisensyadong doktor ang kanyang mga labi para magpantay. Samantala, aminado naman si Heart na kasalanan niya ang lahat dahil labis siyang nagtiwala kahit walang lisensya ang taong gumawa sa kanyang mga labi. Pag-amin ni Heart, akala raw kasi niya na mahal siya nito, pero sa huli nilapastangan lang nito ang kanyang mga labi. Isinumpa naman ni Heart na hinding-hindi na siya magpapabudol pa sa isang taong walang lisensya. Marami naman ang bumilib kay Heart sa pagiging honest at transparent nito sa pag-share ng kanyang karanasan.
Never tayo magpapabudol ever again. But